Mmm, lami adyo sa akong saging bumbil, oy. Nahinog na ba? Mm. Mm. Dagpo pa yung kay bunga akong saging bumbil ba? Dito na ko to tagaan si Kiray o si Ikang. Ay mga dalo ko to sila. Mm. Sige, pamunga pa mugdagan ha. Kay bisbisan mo na ko karon. Nagkuha kong tubig ron karon managhan ang bunga.
Hala Kang, nakaon-kaon lagi na si Bonjing og saging. O kahibulungan kay na iyang bumbil ba kay namunga og saging.
Tara ta, mangayo ta.
Sige, sige, ato ta.
Saging, saging, banana. Lami adyo sa akong saging, uy. Mm, mm, mm,
Bonjing, mangayo mi be.
mm. Ha? Nakunsa naman pud mo dire? Agay!
Mangayo mi Bonjing be, lami lagi na imong gikaon.
Mapriso ka.
Ni, tama ra man ni sa kuha upat ka buok kay kunang mo pa may pagbunga sa akong bumbil saging.
Wa po nimo Bonjing oy.
Unsay dalo? Nga tama ra man jud ni sa kuha pagtanom og inyo ha.
Ngi, kabalos ra may nimong Bonjinga ka.
Ara ka Bonjing, dalo kay ka ha.
Ni, masuko man ni di tagaan bay.
Kang, ato na ato kay putol-putulon ang saging kay dalo kay.
Sige, ato nang bantayan ug mulakaw na aron.
Sige, kay naa na ko'y plano Kang.
Bumbil diri sa ka ha. Kay magkuha og tubig nimo kay aron managhan pa jud imong bunga, bisbisan ta ka.
Kiray, nilakaw na si Bonjing.
Bitaw, tana. Nye, kabalos na gyud ta ni Kang.
No.
Sige Kang, ato na ni tusukon. Kay labong wa pas Bonjing.
Eh.
<laughs> Kabalos na jud ta ni Bonjing. Agoy.
Agoy.
<laughs> Si Bonjing.
Imka jud ka karon Bonjing ka.
Tagbaw si Bonjing sa iyang saging, mga gagmay na.
Ta, basi maapsan ta tang Bonjing.
Hala! Nung unsa din akong saging nanugbo lagi. Hmm, ano man ni akong saging? Nanugbo mo naman lagi pang putol-putol man eh. Ah, bantay lagi na sila Ikang jud ba og si Kiray ba? Na, na sila jud lagi mo ani ba? Na, na. Ikang, Kiray, na, na. <laughs>
<laughs> Si Mission si Bonjing. <laughs> Wa na saging.
De, dalo man.
Be, kay dalo man. Be.
Ah.